Ang total nung nagastos namin is three hundred forty-five lang. seven twenty-five pa lang. Sobrang dami na ng tao. <laughs> Good day mga boss! Panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan ngayong araw. For today's video, pupunta tayo ng Daranak Falls. Yan, mula dito sa Pasay City, babiyahe tayo papuntang Tanay Rizal. At ang oras ngayon is five fourteen A M one hour and thirty-one minutes lang naman ang biyahe, gantong oras. Pero yung oras siguro niya nakadepende kung anong oras kayo babiyahe. Gawa ng kahapon, sinubukan namin i-search sa Google, inaabot siya ng halos three hours. Pero gantong oras, one hour and thirty minutes lang. Sa biyaheng ito, ang target namin is below five hundred pesos sa magagastos mula dito sa Pasay papunta ng Daranak Falls. Dapat yun lang ang magastos namin. Kasama na lahat, gasolina, pagkain, tsaka other expenses. Tingin ko naman sa five hundred na yun is sobra-sobra na yun. Gawa ng malapit lang naman yung falls. Uh, although may entrance fee, tsaka may mga parking fee. Pero tingin ko naman sakto na yon para sa magiging biyahe natin ngayong araw. May natitira pa namang halos kalahati mahigit yung gasolina natin. Hahanap lang tayo ng gasolinahan ngayon para makapagpahangin din. Gawa ng mas tipid kasi ang motor kapag ka nasa saktong hangin yung gulong natin. Unlike dun sa sobrang lambot, medyo mabigat-bigat yon pag minaneho. Gagawin natin ang lahat para maging tipid mode ang biyahe natin. Gaya nung pag-steady lagi natin sa eco mode ng Mio natin. May mga baon naman kami. Yun, yung kasama ko, uh, nagluto naman siya ng sinaing. Uh, good na para sa amin dalawa. Ako naman is bibili ng bibili ng mga pangulam like mga delata. Susunod natin sa P S I ng gulong yung ikakarga nating hangin. P S I, yun. thirty-three P S I dito sa likod. Ito kagandahan dito sa, sa mga gasolinahan, meron silang mga P S I. Baluktot yung ano. Baluktot pre.
Ha?
Baluktot.
Hindi, sadya yata yan.
<laughs>
Natama yata yun. <laughs>
Ayoko, mababaluktot yung pin ko. Sa ano tayo? Sa iba tayo. Lipat tayo. Uh, may baluktot yung yung pahanginan nila yun sa dulo. Eh, Babaluktot yung pito ko. Lipat tayo ng iba. Dito pala banda dito sa may San Fernando EDSA yata tawag dito, or Fer- Fernando EDSA. Yan, dito madalas traffic lalo na kapag rush hour. Sobrang tagal nyo makakausa dito. Sa mga biyahe nyo, kung dito ang daan nyo, mas maigi talaga maaga or madaling araw ang biyahe nyo para hindi kayo abuti ng traffic dito. Diyan pa lang ubos na talaga ang gasolina nyo kapag ka inabot kayo ng rush hour. Tuloy-tuloy yan hanggang doon sa sa Pa-Q C. Try natin dito sa may Shell Pasig. Kaya meron silang pahanginan. Okay na siguro, tumunog na yung ano eh, yung indicator sa pahanginan nila. Pitik check. Yan yung sa harap, okay pa naman. Diretso na ulit tayo sa ating biyahe. Andito pa lang kami ngayon sa Pasig. Grabe, ang ganda ng kalsada dito. Kakapasok lang namin dito sa may Antipolo. Eh, may nakita akong uh, karatula doon or signage. Regular po pa full tank.
Magkano ang allowance natin? five hundred lang?
Below five hundred. Sakto nyo na po one fifty. Unang gastos, one fifty pesos gasolina. Dito na kami sa may banda Antipolo nakag nakapagpagas. Palagay ko maaga kami makakarating doon kasi based dito sa Google Map, fifty-three minutes na lang ang magiging biyahe, eh six oh four A M pa lang. Mukhang mapapatambay kami nito ah. Wow! Hindi ko alam kung tanaw dito sa video, pero ilang beses ko na rin kasi nadaanan to. Pero gandang ganda pa rin ako sa view pagdating dito sa may banda dito. Gawa ng tanaw na tanaw mo yung buong paligid dito. Parang overlooking ng mga bundok. And ayun o, tingnan nyo guys. Wow! Ayan o, parang tanaw, tanaw na tanaw nyo yung buong buong lugar dito. Tapos medyo malamig din yung klima dito. Andito na kami ngayon sa may Teresa. Yan, nakita ko lang dito sa Google Map, nandito na daw kami sa Teresa. Mula dito is thirty-nine minutes na lang ang magiging biyahe namin. Grabe. Sobrang aga namin talaga makakarating doon. Baka mapatambay pa kami kasi alam ko may oras din yung open nila, hindi sila yung bukas talaga ng for public anytime. Dagdag ko lang na reviews dito sa pipe natin. Nung una kasi, nung unang kabit ko to is parang parang basag yung tunog niya, parang may tunog lata na hindi maintindihan. Pero habang tumatagal, uh, ngayon gumaganda yung tunog niya, nagiging buo. Siguro dahil ano, babago pa lang nasusunog yung mga laman sa loob like fiber or mga screen siguro. Alam ko na-experience yan ng mga Nagkabit din ng mga bagong pipe. Nasa Sitio Lanang na kami. Ah, pag din, ang alam ko pag dinare-diretso to, Pililla yata ang labas nito. Oh, grabe, ang ganda ng kalsada dito. Isang diretsuhan. Tapos ang kagandahan pa, wala ka masyadong kasabay na sasakyan. Ayan, ang laki ng truck! Bibihira ko lang siya mapatakbo ng ganun ka bilis itong motor natin. Madalas kasi may angkas tayo kaya hindi natin nagagawa yung ganun kabilis na takbo. Gagawa ko lang naman yung pag luwag yung kalsada pag wala masyadong kasabay. Safety first pa rin tayo. Pagdating dito sa may Jollibee Tanay Highway, ah, kakanan na tayo papuntang Sampaloc Road. Yan. Ito yung Jollibee. Kanan na tayo dito. Mula dito, twenty-one minutes na lang ang magiging biyahe natin. Lamig siguro ng tubig doon. Dito pa lang oh, gatong oras, sobrang lamig na. Eh di lalo na doon kasi syempre napapalibutan nyo ng mga puno. Tsaka running water yun eh. May signage na dito. Welcome to Daranak Falls, Tanay Rizal. Yan, diretso lang daw dito. And mula doon sa may arkong yon is thirteen minutes na lang ang magiging biyahe. <laughs> Grabe, napakaaga talaga namin. Medyo makipot na rin yung daan dito. Pero malapit na rin naman. Mukhang mapapatambay nga talaga kami. Gawa ng, sabi nung kasama ko, alas otso pa daw yung nakita niyang bukas. Yung pagbubukas doon sa Daranak Falls. Eh ang oras pa lang is six forty A M <laughs> Napakaaga. Pero the good thing is, syempre nakaiwas tayo sa traffic. And syempre alam naman natin na kapag umaga, doon mas maganda yung quality ng mga picture natin. Unlike doon sa mga patanghaling tapat na. Daranak Road. May nag-a-assist naman dito para sa motorcycle parking.
Yeah, pasok lang kayo dyan.
Hmm, maganda yung parking nila oh. Ayun, doon daw, doon daw. Dito pa lang sa may parking, may mga nakikita kaming agos ng tubig. And yun, napakalinaw nga ng tubig nila. Maayos naman yung parking area nila dito. May bayad lang. Tapos nakalag may nakapaskil doon na wag daw mag-iiwan ng helmet. And alam ko meron naman silang locker dito, may bayad din. Nakalagay doon sa post kasya yung tatlong helmet. Maghahati na lang kami nung kasama ko. twenty pesos para sa parking fee, motorcycle. Hanap muna tayo ng mabibilhan ng dilata. seven twenty-five pa lang, sobrang dami na ng tao.
Hindi pa bukas yung Daranak. Alas otso pa kasi yung bukas. Sobra na talagang dami ng tao. Tapos tuloy-tuloy pa rin ng mga dumadating. Mahaba-habang pila to para sa pagbabayad ng entrance. Halos eight thirty na nung binuksan yung entrance. So, kakapasok lang namin. Grabe, sobrang haba ng pila. May nakasabay pala kami na dalawa lang din sila. And ang cottage kasi dito is three hundred daw. Yun, nag-usap-usap kami na magsama na lang kami sa isang cottage para tig one fifty na lang kami. Ito yung dalawa namin makakasama. Yan, si kuya at saka si ate. Hanap lang kami ng cottage. Titingin kami mala- medyo malapit-lapit sa falls. Nagkasundo naman ay pare-parehas ang gusto. Patungan lang naman ang gamit.
Wala man dala dun sila.
Wala rin naman sila masyadong dala. Tignan nyo naman guys, oh. Linaw ng tubig, oh. Pero hindi pa yan yung pinaka-falls. Kulay blue talaga yung tubig. Kasi may entrance fee pala dito. seventy-five per head.
Hindi, Batlag po. Batlag Falls to pare, hindi to, ah, iba to.
Ay, baka doon sa kabila. Tingnan nyo yung tubig. Sobrang linaw. Tapos yun, meron kaming napansin doon na pagpasok nyo pala dito, may bukod pang isang falls na nakalimutan ko yung tawag. Um, yun, may panibagong bayad. Tapos, wow! Ito na pala, oh. Wow, grabe. Sobrang linaw ng tubig. Linaw ng tubig, oh. <laughs> Eh, sobrang linaw ng tubig. Ito na mismo yung Daranak Falls. Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig. Halos kulay blue na yung tubig niya. Hanap lang kami ng cottage. Saktong-sakto lang yung dating ng oras natin. Gawa ng hindi pa mainit. And yun, nap napansin ko kasi sa ibang mga kuha sa video, sobrang daming tao. Nakahanap na kami ng, uh, ng mapupwestuhan. Pero hindi, hindi siya cottage, lamesa lang. two hundred pesos lang naman, eh apat kami. So tigsi singkwenta lang kami. Ang mahalaga lang naman is may patungan kami ng gamit. Ayun, may nagtatalo na no.
Mga pre, tatawanan daw pare.
Gatas muna, pampatibay ng buto. Wow! Tingnan nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig.
Wala pare.
Tignan nyo guys yung rock formation ng falls.
Ganda, diba? Dito pala guys, sa, sa katabi lang nitong falls na to. Ayan. Meron din falls dito sa gilid. Ayan. Kung gusto niyo mag picture taking, I love Daranak Falls. Eh, fifty pesos. Ang mahal. Actually, nakakain na kami kanina. Uh, pangalawang kain na namin to ngayon. And kasabay namin yung dalawang nakahati namin dito sa lamesa. Kaso nauna na silang umalis, gawa ng dadaan pa daw sila ng Antipolo. And ngayon, pangalawang kain na namin. Ito yung ulam namin. Tsaka may natira kaming ulam kanina. Ayan. Yun, dahil may kasabay nga kami, nadagdagan yung pagkain namin. Gawa ng may mga baon silang isda, um, adobo. Nintay ko lang yung kasama ko, naglublob lang. Tapos kakain na kami. After nito, bansi na rin kami. Ang oras ngayon is one forty p m na. Pauwi na kami, magbabanlaw lang. And yan, habang naglalakad, subukan ko computein kung magkano nagastos namin. Pero alam ko ano eh, hindi na siya umabot ng four hundred. Tignan nyo naman kung gaano karaming mga nakamotor ang pumupunta dito. Ayan, dito pa lang yan sa labas. <laughs> Ayan, bukod pa yun dito sa loob. Ayan, dito kami nakapark. Ayan oh. Grabe, sobrang dami oh. Punong-puno yung parking nila dito. Ang sa amin, nandun pa sa dulo. Hanggang taas meron pa. May paalala sila, wag daw mag-iwan ng helmet. Siguro may mga nawawala na siguro ng helmet dito. Saktong-sakto lang ang punta namin kanina umaga. Gawa nang wala pa masyadong mga motor, wala pa kami masyadong ka-, katabi sa parking. Ngayon sobrang dami na oh. Kukumpyutin na natin lahat ng nagastos namin ngayong araw. Gasolina. Ayan, nagpagas ako kanina one fifty. Plus, pagdating dito, nagbayad kami parking fee twenty pesos. Plus, seventy-five sa entrance fee. Pagdating sa loob, nagbayad kami ng table. Pero may mga kahati naman kami doon. Bali, tig singkwenta lang kaming apat. Bumili ako ng delata, ah, fifty pesos. Yun lang naman. Bali, ang total nung nagastos namin is three hundred forty-five lang. Bali, yung five hundred below, sobra-sobra na talaga. Dito ko natatapusin tong vlog. Ayan. Ito yung mga motor namin. Saan makakarating ang four hundred pesos mo? <laughs>